Duterte ang sigaw ng tao ngayon, April twenty-five, twenty twenty-five sa may Quezon City. Ang dami, kahit napakainit ang panahon, ang daming lumalapit kay V P Sara, makikamay, makipagpicture lamang. Kahit wala siyang ayuda dala. Sa may Quezon City, wala ang COMELEC naglabas ng resolution number twenty-five na i-exempt nila ang twenty pesos per kilo ng bigas ang bentahan doon lamang sa may Visayas Region, hindi kasama ang Mindanao at Luzon. Di po ba COMELEC vote buying yan? Malapit na ang eleksyon, ilan araw na lang. Wala siyang mga politiko na dala. Walang artista. Ang artista niya yung mga tao. Talagang sabik na sabik si V P Sara. Pag ang isang leader ay matino na nagtatrabaho talaga, ang mga tao hindi ka talaga iiwan. Iiwan ka man ng mga politiko dahil sila ay walang paninindigan at may sariling agenda sa buhay, kundi payamanin lamang. Tumatayong balahibo dito yung mga tao. Oh, grabe, kahit walang maibigay na ayuda si V P Sara. Oh. Ay, grabe. Sabik na sabik sila. Oh. Ganito talaga ang mga Duterte kung magtrabaho. Kasi ang mga Duterte magtatrabaho lang talaga yan. Hindi yung korupsyon, puro lang yun aligasyon ni Trillanes. Kaya wawasakin nila ang mga Duterte kay ito si V P Inday Sara, sigurado na ito mag-presidente sa twenty twenty-eight. Walang duda, kuha niya ang Visayas, kuha niya ang Mindanao, makuha niya ang N C R ang napakalaking boto. Siyempre makukuha niya ang Southern Luzon. Pansin niyo ba yung rally ni B B M sa Alyansa? Ang mga tao napakatahimik, lumalayo, ayaw makipagpicture sa kanya. <laughs> Ewan ko kung bakit. Iniwan man sila ng mga politiko na dating kaalyado nila, pero yung taong bayan lumalapit sa mga Duterte. Kahit pinadala pa nila si P R R D sa Netherlands, ito yung tinatawag na Duterte Magic. Partida, wala pa si Baste dyan ha, wala pa si Kitty Duterte, lalong wala pa si P R R D dyan. Kung nandyan pa, mas lalong magkagulo yung tao. Makikita mo talaga bakas ang ngiti ng mga tao, ang tuwang-tuwa nila, oh, parang nawala pansamantala yung problema nila. Masilayan lamang nila ang ating future president for twenty twenty-eight, si V P Inday Sara. Sa mga kababayan natin, sa panahon ngayon, bu-, bumabaha ang ayuda, lalo na ang COMELEC pumanig na sa twenty pesos per kilo, nag-approve sila na hindi na daw nila isama ang twenty pesos na vote buying. Kung meron man ayuda, tanggapin nyo, pera po natin yan. Pero ang iboboto natin, P D P, straight lang tayo, plus two. Parang dalawa lang ata yung bodyguard ni V P Sara, tinanggalan kasi siya ng security ng P N P at saka ng Armed Forces of the Philippines.
Kukunti lang yung close-in security niya. Wala pa ata sampu. Napakainit dyan, oh. Walang pakialam yung tao. Mainit nung. Basta makipag-picture lang sila kay V P Sara. Hindi, hindi rin maarte si V P Sara kahit mainit.